Gigi, ano man Good good afternoon Vice President Inday Sara Duterte. Good afternoon. How are you today, ma'am? I'm okay. Uh, How's our visit today? Uh, with the former president. Yes, um okay lang naman na uh, yung bisita. It was a good day today. And uh, we talked about ko <laughs> aim. The unconstitutionality of the transfer of the Health funds, no, sixty billion of it, mm -hmm. and uh, it was, I know, um, decided that it should be returned. Yes, to Health. And then, oh, we talked about the inauguration of. All uh, right. The inspection, inauguration on Saturday, opening the of the Davao bukana mm -hmm. Bridge. Mm -hmm. uh, Vivi, what's the reaction of the form, of the former president and you yourself uh, with respect to the unanimous decision of the Supreme Court 15-0 asking the government to return the funds to the Health Fund? Well, ano, no, no. Um, the Supreme Court is the final arbiter, no, of legal cases in our country and. Uh, If they say that it is unconstitutional, then uh, it is and then it should be uh, returned. Rightly so because dapat ang pera ng PhilHealth ay minabalik or nire-reinvest balik uh, sa health programs ng ating bansa deep Inday, earlier we talked about uh the Bukana bridge mm -hmm. and you made mention that you're going to uh, refer the yes. situation the former president ano po yung decision ni Yes um, former president Nagano lang ako kanina kung uh, pwede ko ba i uh, i kwento uh yung back story ng uh, Bukana bridge and then he said na okay lang naman So ang nangyari jaan ay um ang Bucana Bridge is kaparte ng buong buong coastal road uh, ng Davao City. So hindi siya makakat yung coastal road, hindi siya makakatawid ng Bankerohan River kung wala yung uh, Bucana Bridge. Um, at that time na mayor ako, may budget ang coastal road pero unfunded ang bridge. And it was made known at the time to former President Duterte that uh, the bridge is unfunded. Mm -hmm. At um, siya ay uh, naghanap ng paraan para mabigyan ng pondo yung, bodge, uh, yung bridge. Mm -hmm. So noong nakahanap siya ng uh, pondo, ay uh, sinimulan yung uh, neg negotiations, uh, sinimulan yung mga planning, lahat ng paperwork's. Uh, para doon sa bridge na yon ay uh, sinimulan na. But uh, ngayon nandiyan na yung bridge so dapat uh, nating pagpasalamatan para para sa akin bilang isang Dabawenyo at uh, syempre uh, sa mga tigamin Mindanao na din dahil nagbe-benefit din sila doon sa coastal road na yun no? traveling from uh, south uh, to north of uh, Davao in the region. Uh, nagpapasalamat kami kay dating uh, pangulong Rodrigo Duterte dahil hindi siya tumigil sa paghahanap ng pondo uh, para doon sa tulay at uh, syempre nagpapasalamat tayo uh, sa People's Republic of China dahil uh, buong-buo nila binigay yung entire cost uh, ng tulay na iyon. So wala tayong Walang gastos ang City Government of Davao, walang gastos ang uh, Pilipinas para tayo magkaroon ng bridge na 'yon. At napakahalaga ng bridge na 'yon dahil hindi mag-connect mag ang south to north uh, kung wala 'yung bridge. What is your reaction VP with the statement of the of President Bongbong Marcos saying that is one of the four legacy uh, projects under his administration so far? Uh, basta sa akin yun na lang. Uh, bilang Dabawenyo at bilang Mindanaon, uh, nagpapasalamat ako kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil ang totoo talaga niyan, alam niya at the time yung problema ko bilang mayor. na uh, may coastal road, may budget ang coastal road, pero wala kaming budget para sa tulay. At, uh, and yes, as I said, yung source of fund, ang um, People's Republic of China. Sila yung dapat, sila yung pinagpapasalamatan ko. VP Inday on a different matter. Uh, today, uh, the determination of the medical records with respect to the competency of the former president will be submitted. Uh, was the submission done already or? Wala akong uh, hindi ko alam no. Uh, kung na ba yung uh, medical records ang pinaka ano siguro tamang tao na sumagot uh, kung ano yung nangyayari sa kaso ay uh, si Attorney Nicholas Kaufman. VP, is there something that the former president wishes to relay or perhaps you want to relay to the uh, Filipino people now na mara malapit na po ang Pasko? Oh, uh, well, uh, malungkot ang Pasko natin dahil... Hindi natin gusto ang mga nangyayari sa ating bansa, lalong-lalo na yung mga eskandalo sa korupsyon at yung pag-aabuso sa posisyon at mga opisina ng gobyerno. Uh, pero kailangan natin maging matatag. As Filipinos, we are uh, known to be resilient. Uh, kaya kailangan natin itawid uh, itong uh, Pasko na ito na na merong pag-asa sa ating mga puso. At syempre, ipagdasal natin yon na mas maganda ang ating taong 2026 sa kung anuman yung dinaanan natin ngayong 2025. Thank you, VP. May question mga iba? Yeah. Ma'am, pwede? Uh, may mga balibalita po kasi na yung ibang media po is pinalalabas po nila na overpriced daw po yung nabili ng OBP na CCTV. Um wala pong findings na gano'n ang uh, Commission on Audit. No, kung nakita ninyo sa statement ng Office of the Vice President, ah uh, na yung uh, report uh, ng Commission on Audit at uh, wala silang findings of any wrongdoing uh, sa Office of the Vice President. Uh, in fact, uh, meron silang binigay na unqualified ah uh, Opinion. Congratulations uh, doon sa opisina ng Office of the Vice President. At kailangan ko pa salamatan doon yung mga kasamahan ko sa Office of the Vice President. Kasi uh, sila talaga yung <coughs> ako lang yung muka uh, ng opisina. Pero lahat ng paperwork, lahat ng trabaho sa mga utos ko, lahat ng legwork, trabaho yan ng mga personnel ng Office of the Vice President kaya papasalamat ako sa kanila uh, dahil nakuha nila yung um uh, un, an unbounded qualified un, unqualified uh, opinion and by the uh, way mga congratulations kasi kayo po yung pinakamataas na ratings po. Yes rating. Ah yes opo nagpapasalamat din ako niyan uh, sa ating mga kababayan no na uh, nakikita nila uh yung trabaho Uh, ko bilang vice president at uh, trabaho ng mga kasamahan ko uh, sa office of the vice president uh, at uh, malaki ang kanilang uh, tiwala sa kakayahan namin at um, uh, yes so nagpapasalamat ako sa mga kababayan natin at kahit man kahit man na uh, bumamba o tumaas yan na bago ang numbers rest assured that the office of the vice president will continue ah uh, to faithfully serve uh, the Filipino people. One more, ma'am. Yes, ma'am. Any reaction, ma'am? Wow, kasi, um, pina uh, sabi po ni BBM is uh, willing daw po siya makipag sa inyo para daw po sa ikaw o unlad ng Pilipinas. Orato. <sighs> okay. <laughs> May iba pa ba bang All question, right. guys? Sige, go ahead. Ma'am, ano pong masasabi niyo kay Sandro Marcos na siya ay tinagoy ang uh, pork bar? And... Ah, yes. well, uh, wala akong, uh, uh, wala pa sa akin yung mga dokumento, ma'am. No? Hindi ko pa na-review uh, yung mga dokumento. So, hindi mo na ako mag-comment uh, sa ganyan. Pero ang uh, pwede ko pong i-comment ay madami talagang mga insertions uh, ang iba't ibang mga congressman kasama na uh, si congressman uh, Sandro Marcos at nakikita natin sa papel yun hindi siya chismis hindi siya yung gawa-gawa uh, lamang kasi nakikita talaga siya uh mm -hmm. sa mga documents uh, yung mga insertions ng project. Thank you. Mm -hmm. P. P., just a final one last question. <coughs> yes. Are you prepared for a possible impeachment complaint filed next year? Ah, yes, uh, nga we're about to release a statement uh, about the impeachment, no. So, lalabas namin yon sa Monday. Uh, tinatapos lang namin uh, ngayon, meron lang ako mga uh, edits and amendments okay. doon, so uh, para may balita ka naman sa Monday, ang dami mo nang balita <laughs> Thank you, VP Inday okay. VP, are you okay for a photo ops? Yeah, with yeah, her, ka, individual na lang Individual? Thank para mabilis ah, Sige, dito tayo mag-start, ma'am, thank you Thank you, ma'am